Magandang araw po muli sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos. Sa ating po pagninilay ngayon sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas, no, sa um, Kabanata uh, Siyam, talata labing isa b hanggang labing pito, no, ay muli nating narinig kung paano ang ating Panginoon ay naawa sa mga sumusunod sa Kanya. Ayaw niyang pauwiin na uh, hindi man lamang kumakain. Kung kaya uh, ang kanyang paghihimala ng pagpaparami ng uh, iilang pirasong tinapay at isda, no, ang nakapagbibigay uh, sa atin ng uh, uh, kaisipan na ito ay hindi lamang uh, uh, bilang pagbibigay ng uh, pagkain, kundi isang uh, paunang sabi, no, paunang pangyayari sa kanyang itatatag sa huling hapunan. Walang iba kundi ang ang paghahabilin sa atin, pagbibigay sa atin ng kanyang katawan at dugo, no? Uh, na sa bawat pagbib, pagpupuri uh, at pasasalamat, bawat Eukaristiya ay tinatanggap natin, no? Uh, sabi ng mata natin, mukhang tinapay, mukhang alak. Sabi ng ating ilong, amoy tinapay, amoy alak. Sabi ng ating bibig, lasang tinapay, lasang alak. Sabi ng ating kamay, ang texture ay uh, pang tinapay at pang alak, no? Likido at solido, no? Ngunit sinasabi ng ating pandinig na ang ating tinatanggap ay si Kristo. Kaya kapag sinabi sa atin ang katawan ni Kristo, ang dugo ni Kristo, ang sinasabi natin, Amen. No? Na ito ay isang uh, pampalakas ng ating katawan, no? Nakaiba ito sa ordinaryong pagkain sapagkat halimbawa kumain tayo ng ampalaya, hindi tayo nagiging ampalaya, no? O di kaya kapag kumain tayo ng uh, manok, hindi tayo nagiging manok. Ngunit kapag tayo ay kumain ng katawan ni Kristo, no? Uh, tayo nakinabang sa katawan ni Kristo, hopefully, no, tayo nagiging katulad ni Kristo. Na sana sa atin na malimit namang makinabang, malimit magkomunyon, no? Sana hindi tayo mahirati, no? Kapag sabing nahirati, parang matik na, parang hindi na masyadong iniisip, hindi na masyadong malay kasi sa dinami-rami ng pagkakataon. Na sana bawat pagkakataon na isipin natin na tila ba yun ang unang pagkakataon, nag-iisang pagkakataon at huling pagkakataon na ating pakikinabang. Na sana ito din ay maging um, makapagpaisip sa atin na tayo ay katawan ni Kristo, no? Ang buong simbahan, no? Ang ibig sabihin mula sa mga trigo, no, ay tayo ay ginagawang tinapay. Na upang tayo maging tinapay, kinakailangan maging mapagpakumbaba. Kung paano ang trigo ay uh, binabayo, no? Uh, at minamasa, no?
Ganun din ang ubas upang maging alak, kinakailangan talagang mayurakan, no, kumbaga. Sa ginawa ng ating Panginoon Jesucristo, binibigyan niya tayo ng halimbawa upang tayo na bumubuo ng bayan ng Diyos, katawan ni Kristo at uh, um, panahanan ng Espiritu Santo, templo ng Espiritu Santo, tayo ay laging magpasalamat. No? Ito ay napakadakilang himala, napakadakilang sakramento, ang sakramento ng uh, katawan at dugo ng ating Panginoon Jesucristo, na sana wag nating basta-bastahin, na sana lagi nating uh, ihanda ang ating sarili sapagkat dakilang panauhin ang, ang pumapasok talaga sa ating katawan at katauhan, no? Na sana papasukin din natin siya sa ating my day, sa ating maghapon, sa ating magdamag, sa ating schedule, sa ating rest moments, no? Me moments, no? Me time, no? Sapagkat yan ang hinahanap ng ating Panginoon, na tayo hinahanap niya upang maging kaulayaw, kapiling niya, no? Napakaganda kung atin lamang ta, uh, uh, nanamnamin ang sinasabi ng ating Panginoon Jesucristo na tayo sa Kanya, we belong to Him. Tanda ng pag-ibig. Pagpalain tayo ng Diyos.